So, ayan guys, ngayon ay naglilinis kami. Itatapon namin ang dapat itapon, lalo na yung mga laruan na hindi na nagagamit ng mga bata. So, ito guys yung itatapon namin. Yan siya. Ang dami. Tapos ngayon na chinecheck ko kung ano ang pwede pang magamit at hindi. So, ito itatapon rin. Ayan, ito bubuksan ko pa. Tapos ito naman ay ibibigay or ibibenta.
Det här Då?
So,
Det kan jag ta, va?
Dito tayo. Ito, marami pang maganda naman.
Vill du ha
Ito, itatapon yan siya. Ayun, itatapon rin. Itong ano ng mga
Men påse kan du ha kvar.
Yan, ito itatapon sa sayang. Ayan, itatapon. Plastic. Ito, itatapon yan. Ano pa? Mga ganito, itatapon. Ganyan, itatapon. Ganyan, itatapon na siya. Aray ko. Ito, tapon. Tapon yan. Kawawa naman tong batang maliit na to. Parang ayaw ko tapon. Dito natin. Itong isi-save natin. Mga ganyan. Maliliit. Ito, itatapon. Yan, tatapon yan. Itong scissor, tatapon. Ito, itatapon. Itong bread na laruan, tatapon. Itatapon. Itatapon. Lahat. Ayan. Ito, yung mga carton lang. Ilagay natin dito para madali mag-ano. Madali na siya. Tapon. Laser! Ang dami niya. Telephone rin. Tapon. Ito, tapon. Tapon. Duck, tapon. Ay. So, ito, gusto ko i-save. Ito. Ayan, tapon. Tapon. Ito. Tapon. Ang sweet. Tapon. Ayan. Tapon na siya. Parang bilis na tapon. Ito, tapon. So, ayan.
Det är inte okej, det är först nu det var sista
Tapon rin siya. Tapon. Ayan. Ito pa tayo. Ito rin guys, itapon natin yan kasi hindi nila kailangan. Ito rin oh. Ang ganda ba naman? Cute siya. Tapon kaya natin. Ang damit. Tapon. Suklay. Itapon. Ito pwede ni Felicia gamitin. Mga ito is, ewan ko kung tingnan natin kung ano. Oh. Oh, tapon na lang natin. Tapon. Ito, ano to? Tapon. Ito. Ay, tapos na tapon. Snow Beat. Ay, ito maganda to. Huwag natin itapon. Yan.